For today guys, ituturo ko sa inyo kung paano po tayo mag-convert ng ating regular load sa ating GCash. Tama po guys, naririnig ninyo guys, pwede pong i-convert ang ating regular load sa ating GCash. Pero bago po tayo magpatuloy sa ating tutorial, ngayon po, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe and hit notification bell para ma-update pa kayo sa aking susunod na video. So ngayon guys, ipapakita ko po muna sa inyo ang aking balance load sa, meron po akong three hundred pesos balance po sa aking load. So ngayon po, ang ating gagawin ay pupunta po tayo sa ating Play Store at magda-download po tayo ng ShareTreat. Ito guys, ganito po yung ating ShareTreat. Kapag click open lang po natin. Kapag na-open na po natin, it, ito po yung lalabas sa ating dashboard. Meron pong Hot It, Work, Categories, Brands, and My Profile. Make sure lang po na mag-sign up po tayo gamit ang ating Facebook account. Click po ninyo ang in my profile at ang at mag-sign up po gamit ito. So kapag nakapag-sign up na po tayo, ito po sa branch na to, dito po makikita po ninyo lahat ng branch po branch po dito. So guys, since convert load tayo, GCash, GCash, dito nakalagay e-wallet, shopping, grocery at essential, fast food, casual, restaurant and dessert, mga drugstore and wellness and lifestyle, mga travel. So dito tayo sa e-wallet. So click guys, kapag na-click po natin itong e-wallet, dito po lalabas lahat ng e-wallet. So meron dito Grab, Gift, GCash, S M Store, National, Lazada, Paymaya at marami pa pong iba. So ngayon po GCash, GCash yung ating transaction. So ang i-click po natin ay GCash. Ito po yung, ito po guys ay eligible sa lahat ng network. Kung sakali naman po hindi po lumabas yung ibang network, ibig sabihin po ay maaaring meron siyang update or maintenance dito. Dito po, convert natin ang ating balance Na balance load ay yung sa ating smart SIM card guys. So dito guys, makikita ninyo ang pwedeng ipasa na load. Meron ditong two hundred, start sa two hundred hanggang three K, five K, five hundred. So ang balance po natin ay three hundred, kaya ang i-click po natin ay two hundred. Yan guys ay sa two hundred, sa two hundred tayo mag-start pataas po. Pero guys, sa three hundred po natin ay mababawasan po ito ng one hundred pesos. Yes guys, ganyan kalaki po ang kaltas nito. So ayan guys, click po natin yung treat. Ayan. Click po ulit natin yung treat guys. Ayan, kapag na-click na po ulit natin yung treat, meron po ditong lalabas guys na treat for me. So i-click po ulit natin yung treat for me. Lalabas po dito guys is your info. Yung, dito sa your info guys, ilagay nyo dito yung inyong name, tapos yung inyong SIM card na may load po na gagamitin natin sa ating pag, uh, convert load. So ilagay natin dito. Kapag nailagay natin guys, meron dito sa baba. Ayan, meron dito sa babang pagpipilian. So since smart po ang gagamitan, gagamitin natin, i-click po natin yung smart. Tap, tapos click treat guys. So ganito yung lalabas guys. May darating po sa ating code. Tapos click lang po natin yung submit. Ayan, kapag na-click na natin yung submit guys, ganito po yung lalabas. So makikita na po natin dito yung ating mga payment methods. So yung ating next step, meron po tayong marireceive na text sa ating SIM card. Ito po. So ito nga guys, meron na po akong na-receive na text message sa aking SIM card. So dito po sa aking text message guys, may makikita kayong code. Make sure nyo guys na i-copy paste nyo yung code na yan. And then kapag na-copy paste nyo na yan guys, meron link sa baba. I-click lang po ninyo yung link sa baba. Ayan. Kapag kinilik nyo po yung link na yan sa baba, madidirect po kayo dun sa open. Ayan, open din. Open po natin siya guys. Tapos dito guys, makikita nyo yung GCash. Ilagay nyo po yung number ng inyong GCash sa taas. Kapag na-click nyo na po yung number nyo, and then confirm lang po ulit yung number, and then click po ninyo yung starts sa baba. So, click lang po natin yung verify. Ayan. Kapag na-verify na yan guys, I- ilagay lang po natin, yan, kapag na-verify natin yan guys, lagay po natin ulit yung code na kinopy-paste po natin kanina sa text. Then, click lang po yung redeem. So, ganyan po yung magiging lalabas. And then guys, dito may lalabas, may darating po ulit sa inyong code and then verify to redeem. So, kapag na-verify redeem na yan guys, is ganito po yung magiging itsura. Go to main page. So, successful na po yung pag-re-redeem natin, pagko-convert natin sa ating GCash. So, ngayon guys, is pupunta po tayo sa ating, uh, GCash account para po ma-check po natin kung meron pong dumating na two hundred pesos. So, ito na nga guys, may na-receive na po ako na two hundred pesos sa aking GCash. So, click ko po yung transaction. Makikita po natin dito na may nag-message na may na-receive po akong pera galing sa Share Treat. Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat guys. Sana nag-enjoy kayo. God bless po. Bye-bye!